Hindi siya mahaba.
Hindi.
Mataba.
Mahaba. Ba't kasi mahaba gusto mo?
No, no.
Ah, maputi.
Ulitin mo, ulitin. Ulitin.
Mahaba na maputi.
Ulitin mo, ulitin.
Uh!
Okay.
Ulit, ulit. Ano yung rule? O yung ano na lang, yung walang partner sa dulo siya ang ano, kapartner ni...
Sige.
Okay. Yung parehas na kulay, ah.
Social distancing.
One, two, three, go.
Ah, kami.
Tatlo tayo eh.
O kaya nga, taas. Silang partner.
Ayun.
One.
Balik ka ba?
Ano si D V D? D V D.
Ito, ito, ito.
Deprecated. Hindi lang nag-use.
Grouping, grouping to sa ano, sa
Happy ka? Happy, happy.
Wala, talo na Barbie. Talo na
Nakaganyan pa, oh.
Naka-L pa siya, naka-L.
Okay. One,
two, three, go. Ah, kami na Ed.
Tayong dalawa?
Ah.
Compatible kayo.
Oh, two minutes. Sino mauna?
Ay, yung ano, sinong ano, yung leader ng bawat
Ano yung nauna? Magtawag ng ano.
Kasi sino mag-ano sa atin?
Hindi ko alam kung sino ang mga ka-members eh.
Kapartner ko si ano, E J.
Magaling ka
Kayong unang na
Oh, yung birthday boy muna.
Let the games begin!
One, two, three, go.
Bagay, lugar,
No. Yes, yes, yes.
Philippines, International, uh, Asia,
No, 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 no. Yes.
Thailand, Malaysia, Cambodia, Vietnam, Laos, Philippines, Ano pa?
No. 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 No.
Singapore,
No.
Pwede rin sumuko, ha?
Asia, Taiwan,
No.
City,
Yes.
How na?
City, city. Sabi ko na Singapore.
Meron pa marami pa.
Dali-dali.
Sabi ko na lahat ng Asia eh.
Ang daming Asia, ha?
Saudi Arabia,
Yes! Yes!
Four.
Yes!
ano ba?
No, no, wait, wait, wait.
Basta.
Basta Nura.
One, two, three, go.
Tao. Bagay. Hayop.
No.
Pangyayari.
No.
Lugar.
No.
Lugar.
No.
Tao.
No.
Pa ay, wala. Ano yun? Lugar. Lugar. Tao. Pagkain.
Yes.
Pagkain.
Yes.
Ah, may sabaw.
No.
Dry.
Pwede.
Dry.
Pwede.
Prito, fry to.
No.
Meat.
No.
Ah, baboy.
No.
Ah, isda.
No.
Ah, beef.
No.
Pasta.
No.
Condiments.
No.
Toyo, ganyan. Hindi. Gulay.
Yes, yes.
Gulay.
Yes.
Ah, kulay orange.
No.
Ah, mahaba.
No.
Bilog.
No.
Um, gulay. Gulay.
Yes, yes.
Ah, I mean, green, green leafy. Green leafy.
Pwede, pwede, pwede.
Pwede. Kangkong, ganyan. Hindi, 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 hindi niya kaya, hindi niya kaya.
Paborito mo, yung paborito mo.
Ah, hindi, hindi siya mahaba.
Hindi.
Mataba. Ah, maputi.
Mahaba na maputi.
Ah, Magugula naman
Mahaba daw sa puti.
Gulay, cabbage, carrots, uh, eggplant.
No. Pwede, pwede, pwede.
Eggplant?
Pwede.
Yan,
Pwede.
Eggplant.
Pwede, pwede.
Eggplant. Shit, okra.
Pwede. Pwede, pwede.
Okra.
Pwede.
Oh my God. Tomato.
Pwede.
Pwede rin?
Oo.
Almost.
Um, sigarilyas at mani.
Describe mo, describe mo.
Um,
Describe mo.
Shit!
shit.
Last fifteen seconds.
Oh my God.
Describe mo, describe mo
Tomato. Ano pa ba? Ano pa ba meron? Bawang, onions.
Oo, oo.
Nandyan?
Pwede, oo.
Ah, Sesame.
Five seconds.
Oh my God.
Pakita mo dun sa ano, sa, pakita mo dun sa
Tinakbe.
One, two, three, go.
Lugar, pagkain, pangyayari, tao.
Pwede.
Tao, pwede. Bagay.
Hindi.
Pagkain, gulay, pangyayari, hindi naman nangyayari.
Hindi ko rin alam
May nangyari.
Ha? Hindi ko siya alam.
Ganun may nangyari eh. Sige, sige.
Continue, continue.
Tao.
Oo, oo.
Pilipino.
Oo, pwede.
Pilipino?
Pwede.
Pilipina.
Lagot ka.
Pwede marikita pa yan.
Kanta?
Hindi.
Composer?
Ano ba yan?
Hindi mo alam yan?
Hindi alam.
Loko-loko to.
Naku, nakikita ko ng round two.
Paano masabi?
Sumuko.
See you.
Pwede sumuko.
Tao.
Sa round two.
Pwede.
Hayop? Hayop? Hayop?
Hindi.
Pakita mo. Sige, give up daw.
Give up.
Coin Master. Yun yung laro ko, yung game Coin Master.
Ayun yung cake ko.
Games.
Kay Weds yan!
Hindi ko sa board.
Round two?
Yan, manghuhula ka na.
Okay lang yun.
Mm.
Round two, wait.
Ako na manghuhula.
Hindi ko alam yun. Dapat ako pala nagpula.
Gagawa. Okay.
Feeling ko kami mananalo.
Oh my God! <laughs>
Hindi.
Tao, bagay, hayop, pangyayari.
Hindi. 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 Oo.
Mahirap ba?
Pangyayari. Uh, international, local, sa Pilipinas, event, uh,
Hindi. Pwede, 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 pwede. Oo. Oo.
Mahirap yan.
concert,
Ah, medyo. Pwede.
holiday, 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 Nas- national holiday.
Oo. Pwede.
Ah.
Well celebrated, attended, walang pasok sa school, ganyan.
Pwede ko.
Oo, oo, oo.
Uh, National Heroes Day, English, Tagalog, Araw ng Kagitingan, Araw ng Kalayaan,
Hindi. Hindi. Oo. Hindi. Hindi.
Hindi yan.
mga ganon.
Hindi rin.
Pwede, pwede.
Uh, mga araw, ganyan.
Pwede, pwede.
Araw ng puso.
Pwede.
Araw ng mga puso, ganyan.
Ah, pwede.
Pwede, pwede, pwede.
Pwede.
Araw ng love.
Uh, January,
Araw ng patay.
Hindi, hindi.
February, March, April, May, June,
Hindi. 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 Hindi.
twenty twenty,
Hindi.
July,
Hindi.
twenty twenty,
August, September,
Hindi. Hindi.
twenty twenty,
October,
Hindi.
leap year.
December, Pasko.
Oo, oo.
Ay!
Ah, fifty-seven seconds.
Galing! No? Oh my G, my goodness, nakaka nakaka-tense.
fifty, tanda lang, fifty-seven seconds, ha?
Ah, ito na yung may...
To be.
fifty-seven seconds to oh, pili.
Dalawa na lang ba?
Oh.
Left, right.
One, two, three,
Bakit? Paano?
Wala na.
go!
Super hirap.
English, Tagalog.
Isa-isa lang.
Ayan na.
English?
May natin yun.
Oo. Mm.
Pagkain, tao, tao, national hero.
Hindi. Oo. Oo. Hindi.
Oo, tao nga eh.
Uh, pangalan ng tao.
Oo.
Pangalan ng tao,
Oo.
Oo.
Pilipinas.
Hindi.
Ah, pwede.
English.
Oo.
Yes.
Actor, actress.
Pwede, pwede.
Ah, ay. Best actor.
Uh, local, national, international.
Dapat ganyan.
Mm, oo.
International.
Aha.
Uh, president.
No.
Nako. Barack, Barack Obama.
You're a major, ano?
Michelle Obama. Michelle Obama. Donald Trump.
Tao, English.
Donald Trump. Michelle Obama. Melania Trump.
Ano pa ba?
Hindi pala tao.
Politics? Politics. Politics to, hindi.
Hindi, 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 hindi. Hindi, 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 hindi.
Politics. Mo wala sa movie.
Pag, pag sure ba?
Pwede. Oo.
Pag sure.
Sa movie?
Oo.
Oo.
Pwede.
Yes, Frozen.
Yun.
Ah, ay, oo.
Mm, mm.
Ah, si...
Dali, may nakukuha tayo. <laughs> Sige, dali, dali. <laughs>
Si Elise?
No, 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 no.
Princess.
No, no.
Princess. Princess.
Go, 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 go.
Sino pa? Ariel?
Oo, kanta ka, kanta ka.
No. No.
Kanta, kanta ka.
Jelly.
Lea Salonga?
Hindi.
Oo. Let it go.
No. No.
Nandun, nandun sa lyrics.
Frozen?
No.
Ah, sino ba to?
Nandun sa lyrics.
My God, nakaka nakakabobo naman to.
May yellow.
No, kaya mo yan. Keep going.
Kaya mo yan.
Oh,
Si Olaf.
Malapit ka na.
sino ba to?
Si Olaf.
Hula lang ng hula.
The other reindeer.
Kumakanta?
Mm, pwede.
Yeah. Nagkakulit na ako.
Cartoons?
Yes!
Sarah?
No!
Famous.
Ah, Ariel?
ten seconds.
No!
Ah, sino yan?
Si Doraemon.
Sino ba yan?
Malapit na.
Lapit ka na.
Sila po.
Malapit ka lang.
Si Ariel, si...
No, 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 no,
Sino yun?
Ten, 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 ten,
no, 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 no.
Time's up.
ten.
Ay,
Malapit ka lang.
Seryoso?
Joke lang. Bumiter siya.
Eh, isa na lang, wala na kayong ano.
I don't know him. Like, who the hell?
Oh, seven seconds.
Ang hirap.
Dapat yung pala pinili ko.
Timer starts now.
Tao.
Oo.
Ah.
parang hindi.
Artista.
Hindi, hindi,
Oo.
No!
hindi.
Oo.
Wala!
Lalaki.
Ha?
Lalaki.
Babae. No, no, no.
Babae.
Yes, yes.
Pilipinas.
Yes.
Hindi siya. Hindi ako, Pilipinas ba siya?
Hindi, hindi siya Pilipinas.
Oo, hindi.
Pwede.
Oo.
Feeling ko sa Bangladesh yan.
Artista.
Oo.
Oo.
Yes.
Artista na babae.
Yes.
Nasa A B S C B N.
Artista ba yan?
Parang hindi, ano?
Yes.
Parang hindi.
Hindi, G M A.
Si
G M A yan.
Ay, T V five, T V five.
Sharon Cuneta.
Hey! Oh, oh, eighty-eight.
Oh!
twenty-nine seconds.
Wala, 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 wala.
Nililito natin, ganun din.
Oh, wala na si Bo. O, dalawa.
Uh, awarin nyo.
Dalawa sila, dalawa sila.
Huwag mo siya kilala!
Sine nga.
Okay.
G- si Genie nga.
Oh, yeah.
Si Genie nga, tsaka si ano.
Ito yung sa'yo.
Tsaka si Genie Pon.
Wow. Sine nga.
Okay.
G- si Genie nga.
Oh, ito yung sa'yo.
Si Genie nga, tsaka si ano. Tsaka si Genie Pon.
Wow.
Eh, yung akin.
Buksan niyo na!
Ah, picture ulit.
Next ano, next game.
Awarding ulit!
Hindi pala kita na picture ang kanina.
Sila po yung nanalo. Ayan, magaling sila.
Uy, ito oh, kulay blue naman.
Uy, palit tayo.
Sa, sa gitna niyo si Kuya.
Ano ba siya?
One, guys. One, two, three, go.
Oh, next.
Na
Ladies and gentlemen, please take your seats. The show is about to begin.
Ngayon, kung makukuha nyo ang peso, pasok kayo sa next round.
Okay.
Kung makukuha nyo ang reals, dagdag na kayo.
Walang kapaan yan? Walang kapaan.
Pwede.
Paano ba kumapa?
<laughs>
Paano ba kumapa?
Ay, kuha!
Try mo, try mo, try mo.
Yes!
Dapat ano lang, wala yung wag na yung kakapain na gano'n.
Ilan yung ano dyan? Ilan yung peso? Oo, isang ano lang, isang Ay, gabi din.
Oo, oo, so lang talaga.
So, paswertehan to.
Hindi ko lang to.
Game, game of luck.
Okay. Pila na, pila na. Para mabilis.
Ano gagawin?
Bubunot ka lang, reals to tsaka pesos. Kailangan makuha mo, peso.
Peso.
Oo, may one hundred real daw na ano eh.
Pag peso, pasok ka sa next round. Pag reals, laglag ka.
Ah, okay.
Ah, okay.
Okay?
Ulit, ulit. Ano yung...
Ano ito si Sharon?
Sharon?
Sharon, ha?
Let the games
Si
Oh, go,
begin!
Sharon, ha?
go, go.
Ano ba yan, Sharon?
Oh, pila kayo, pila kayo. Isang ano lang.
Pwedeng makiramdam, pwedeng
Wow, wala.
wala, ka.
Out na ako?
Oo.
Balik ka.
Ang daya naman.
Parang nakapila sa ano.
Oh, <laughs>
Food stamp.
<laughs>
pwedeng umulit pag lahat eh, ano.
Ay,
Ay!
Oh, <laughs> wala, ano.
Five peso! Baka wala.
Dapat tinanggal na. Dumadami, dumadami ba yun?
kuya, nakikita ko.
Hindi, oh.
Ayaw ko na nakikita.
Ah, lights off.
<laughs> Tatawa tuloy ako.
Lights off?
Parang may mistake. Ah! <laughs>
Ano yan?
Peso.
Pasok ka, pasok ka.
Five pesos.
Ano yan?
<laughs> Ay, balik mo dito.
Five, pesos.
<laughs> Baka makuha pa yan.
Pares tayo.
Baka may tuloy kayo.
Hello! Sila din yung regalo.
Meant to be.
Meant to be.
Goodbye.
Oh!
Real.
Peso din.
Ano yan?
ten pesos, ten
Real.
Peso.
pesos.
Ano ba yan?
Peso, ten pesos.
Oo nga, ano,
ten pesos yan.
O tatlo.
ten pesos. Balik mo dito, pang pamasahe ko yan.
Hindi, hindi. Naka, ikaw.
Pag
Hindi na naman ako pala nakikita.
sige na, sumali ka na.
For ano lang, for fun.
I-donate mo yung ano.
I-donate mo yung ano niya.
Wow!
Ano?
Pasok.
Pasok.
ten pesos.
Oh, dalawa ang nalaglag.
Parang dali nung ten pesos. Ikaw na, ikaw na.
Ang lapad pala.
Ay, hindi! Ito pa rin!
Nag-black out.
Tanggalin na.
Tanggalin na!
Oh, sige, go.
Hello! Hello!
Wala, wala na.
Dapat haluin na tayo para fair.
Kasi may mga backup dancers, pasok.
Oh, next ako naman.
I'm rooting for you. <laughs>
I'm rooting for you.
Kasi kami na lang dalawa yung mga nakatanggap.
Oo nga!
<laughs>
Parang magpakuha sa alkansya.
Ang dami naman.
Ang pakita.
Ah!
Ay, lumalaban.
Ay, lumalaban!
Ah.
Yan.
May shoutout si Ray J.
Huwag mo ibalik!
Tapos na, out, out na kami. Out,
Hindi na,
Ibalik daw!
out na kami.
hindi na, hindi na.
Huwag mo na ibalik.
Bursa ka na daw.
Hindi, pumasahe ka.
Oh, sa kisame nakatingin, oh. Oh, ayan.
Mm.
Ano?
Ano? Real. Real, oh, out.
Oh, dalawa na lang, maglalaban.
Yeah.
No!
Pag nakuha mo to, peso, ibig sabihin magtatagumpay ka sa September twenty-three.
Ay, my goodness!
Pag nakuha mo sa'yo na siya.
Ano meron sa September?
Ah, hindi yan!
Oh, hindi ka maglalagay.
Wala. Wala. O, sino na lang?
Ang ka pa.
Was meant to be.
Kasi ano, pag bulyar ka, dalawa.
Sino na lang ba naiiwan?
One, pero dalawa.
Silang dalawa na? Ba ito? Magaling sa kapaan to eh.
Huwag mo kapain!
Oo. Oo, oh, ayan ka.
Are you what?
Ay, panalo.
Ay! Oh.
Ma- matindi, matinding pangangailangan niya ni Carlo.
Kasi iba yung laki ng Philippine peso at saka sa real.
Ah.
Ah! Ay, sanay!
Rainy. Rainy.
Oh, award, award, award.
Sanay sa Pinoy!
Pinaghahandaan, pinagpa, pinaghahandaan ng mga parlor games. <laughs>
Congratulations.
Ayan, okay.
Dalawa na.
Dalawa na, nakadalawa.
Takot award!
Oo. Ibenta mo mamaya yan.
Huwag mo sisirain. Ano to, pulbo?
Hindi. Face powder.
Diet na yung item ko.
Oy, ano yan? Uh, ano, ano, ano daw yan?
Ah.
Ah, oat. Oat.
Oh, yan, para healthy.
Kailangan.
Yes.
Oo.
Ay, ko nag pala to.
Oh, ikaw na.
Ikaw na magpa-premyo ko.